So, yung Pampanga tsaka Doña, Doña Asuncion eh, konektado lang siya.
Yes.
And yung papunta kami doon sa kaibigan ni Leo para bumili ng beer, iinom sana kami.
Oo.
Doldreo.
Yes. Eh, kay mabungkag ni.
Nakita ko tong ano, from the from a distance.
Okay. Yes.
Aray.
Ay.
Cramps ko. Lah. Nala pa isa yo!
Oh, tugpan, tugpan. Landing, landing, landing.
<laughs> Landing, landing, landing.
Sige, pag eh.
Are you fucking kidding me, man? <laughs> Ano? <laughs>
Isab, isab, isab ko biya.
Gogo. Okay na muna.
Tama ka diya. Tugpan din, tugpa. Nadyo kay ano ni ba kanang si tawag na? Voice over ba?
Lucky charm. Yeah, man.
Ano na pwede landing bay?
Masyado bang mataas?
Ano daw?
Basta saan ka nang galing?
<laughs> Chuya.
Ano, bumili ka na ng ano, mga...
Para matag nasa ko ano. <laughs> Chuya. Ayos, ayos.
Barag, barag asa?
<laughs> Wala gud muratag mo mululod sa airport man dito pasugod ba. <laughs>
Di ba ka nagtataka bakit may koral dito tapos may barbed wire? Kasi guys, this place over here is the runway of Francisco Bangoy International Airport.
Yes, International Airport dito guys. To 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 to. O dito mag-ikot.
Pero bakit walang eroplano?
Wala pa eh, may maya.
Nagbili ka ng mainom doon yo.
<laughs> Sige.
Para tayo tanga dito. Wala akong pamasahe.
Lapad lang, gamay lang. Lang gamay lang.
Hmm, hmm.
Senior?
Ha?
Senior?
Oh.
<laughs> Bili mo na kami guys. <laughs>
Senior. Tsaka Yossi. Nya, pag humana mag-istorya dire yo, ni, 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 niya na siya dito, nituyok siya.
Ah, basta ka to nakaputi. Pasabot nimo itong sulong dire. Ito nag-shirt.
Hmm.
Ah, kato day.
Hmm.
Oh, murag tagri am to.
Minyo na to.
Ambot lang okay ila to. Kita lang ko pero ako ka.
Dalaga pa siguro to eh.
Laga pa siguro to.
Kung kang ganun,
Ah, balik ka na to eh. Kunada mga kato.
sana pa na sa kinan ba eh. Ba na ko ba? Tanduay ang totoong buhay.
Pero na eh.
A few moments later. Punto.
May kamangga ba?
Ay,
Ay, ay, ay, mountain, mountain. Ang TikTok ni ba yo?
di mo YouTube.
YouTube nga ni.
Oh, mo lupad na sunod. Wala ba na flash bay?
Ano, okay rin. Ah, yuta bay, oy, suga bay, oh.
Kita kayo no.
Ibo papipis, baby.
Sorry.
Loro.
Ah, kita no. Sa kuha na dere ba?
Ah, wala na.
Kita dito na yan, dito na yun.
<laughs>
Kita na dia. Asa man siya lupad? Lata.
Listen kayo ito, i-background nyo kay layo man gud siya. Nya, kailangan na i-close up na to eh, di ba?
Oh. Hayag lagi na yun mo.
Ha?
Flash mo.
Gi.
Oo, ito din sa.
Oh.
Ah, lupad no.
Asa?
Throw. Saan ba dito?
Ah, wala na, hindi na makita niyo.
Hmm, throw.
It's not what we see. Uh, it's, it's not what I see every day, man.
Yeah.
Pero sila yung sanay, sanay na sanay, sanay na sanay na sa ganitong mga tanawin, no?
Sanay na ako dito.
Kasi taga rito siya eh.
So, dito ako eh.
Ang bahay nila yun nandun.
Yeah. Malapit lang dito.
Ang if you wanna know, if you wanna know kung saan kami, yung, yung, yung exact location namin, dito kami sa Pampanga ba ito yo?
Oh, Doña Asuncion.
Ah, Doña Asuncion. Sa dulo, no? Dulo.
Hmm, dulo.
Dulo lang Doña Asuncion ito.
Oh.
So, yung Pampanga tsaka Doña, Doña Asuncion eh, konektado lang siya.
Yes.
And yung papunta kami doon sa kaibigan ni Leo para bumili ng beer, iinom sana kami.
Oo.
Gold Rio.
Yes. Eh, kung magbungkag ni.
Nakita ko tong ano, from the from a distance.
Okay. Yes.
Aray.
Ay.
Cramps ko. Lo. Nala pa isa yo!
Oh, tugpan, tugpan. Landing, landing, landing.
<laughs> Landing, landing, landing.
Sige, sige, tugpan eh.
Are you fucking kidding me, man? <laughs> Ano? <laughs>
Isab, isab, isab ko biya.
Gago. Okay na muna.
Nang kada tugpan din, tugpa. Nadyo kay ano ni ba kanang si tawag na? Voice over ba?
Lucky charm. Yeah, man.
Kana na pwede landing bay? Yes.
Aray. Cramps ba? Na-cramps ko ba?
Ano ba?
Fuck. <laughs> Tiguang na jud ko, pre.
Mission complete na.
Ha?
Mm, mission accomplished ba?
Oh yeah, we got three.
Mission accomplished.
<laughs> we have we, we have shot three airplanes, two landings in isang take uh, take off.
Uh, yes, guys.
So ano yung pinag-usapan pinag-usapan natin kanina? Yung exact location namin, dito kami dito kami sa Ah.
Doña Asuncion.
Ah, lagi.
Ah. Mm.
Ah, gaday lang.
Mm.
<laughs> Bisita namin. So, tara.
Okay, let's go.
<laughs> Baba ka na muna.
Mm.
Baba, baba na, baba na. Gagalitan na tayo.
Sige, guys. Mm.
Ako muna una ha.
Mm. Saba na tas tagiya. Anay.
Ayan.
Okay na.
Ayan na, okay na. <laughs> Shit. As what I've said kanina, dito kami sa dulo banda ng isang kalye sa Doña Asuncion.
Yes.
So, ito, the runway. Ito yung spot na kung saan nagla-landing tsaka nag-take off. Oh, hindi. Ito yung spot na dito lagi nagla-landing Y- yung mga, mga airline or private plane na pag dumating ng Davao through air travel. Diba?
Oo.
Wala namang iba nilang lalandingan, dito lang lahat, diba?
Oo.
Diba?
Mm.
Wala namang ibang airport ang Davao, diba?
Wala. Mm.
Wala, wala lang ibang runway, diba? So ito yun.
Ito yung ano. Ano, yung pinakadulo.
Beautiful view, ah. So ganito na lang, ha. Kasi gabi na. So, we gonna go home na. Ubos na ba yun? Shot natin.
Ano pa konti.
Uy, bakit mo inubos?
Ano pa? Oh?
<laughs> Meron pa.
Lipat na kayo kila ano.
So, babay, babay ka na.
Okay, guys.
Sumakit yung dito, bay.
Okay. Uwi na kami.
Shit.
Punta kayo tayo, ano, puntahan natin si Miko.
Ang hina boses mo, di ko marinig. Laksan mo.
Puntahan natin si Miko, guys. Andyan lang bahay niya.
Hmm. Hmm, Clorox dyan.
Shout out kay Miko, Sandra, and Davao Journey.
Cebu. Cebu.
And Davao.
Ah, charot.
Ah, shout out sa mga Soul Friends.
Yes. <laughs> Yes. Mga tropa. Tropang Asuncion.
Ah, saan dyan?
Yes. Hilingan lang ng Miko. Sandra.
Kailan ba Jupak?
Oh, kailan, kailan na? Kailan na?
Shout out, Jupak. Shout out.
Ah, shout out kang Juk Junjun Jupax.
Junjo. <laughs>
<laughs>